Good morning, guys. Pupunta kami sa dentist, guys. Magpapadentist na naman kami, guys. Kay natipak ang akong ngipon. Paayo na po din ako, guys. So ayan guys, maulan dito sa Japan, guys. Ayan. Today is Sunday, day off day. Ayan guys, ulan-ulan lang, guys. Nya sa Pilipinas karon kay murag bagyo karon. Ayan, dito sa Japan, maulan lang. So ayan guys, let's go to the dentist. May manday din pala dito. Ang daming manday dito, guys. Saka dati mo po.
日本
Parang bahay lang siya, guys. Ayan, oh, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan yung entrance. So, ayan. Dito na kami. Ipaayo ang natipak ng ngipon. Ano, matipak man jud, oy. Ayan, guys. Human na mi og padintist. Ayan. Manguli na mi, guys. Uwan gihapon, oh. Ayan guys, human na mi, guys. Nagpadentist. Gipanggutom mi, guys. Ayan si Moto. Namili og <laughs> mga noodles among kaonon, guys. Kuri di Moto. Ayan yung na-stock ni Moto.
<laughs>
Na-expired na yung iba, Moto.
大丈夫。
O kano expired. Ayan guys.
カレーヌードルもあるで、カレー。
Ang daming stock ni Moto. Ayan.
ケチャップもある。
Baka na-expired na yung iba, Moto.
ココナッツミルク。
Oh, あなたのどっち？
私食べないで。私ならこれしよう。
うん。Ayan. Ayan sa'yo.
Expired daw ka?
Expired.
Expired na, oh. Damay, dami, are. Okay.
これ
Na lang, okay. Oh, are lang. Oh, ano.
これこの前最近
Pero, sayang. Okay. Expired na ng iba.
これ来年 next year。
Oh, ayan, yan ang kainin.
これ大丈
Yan na lang kainin.
夫。ほなカレーヌードルしようか。
Kari. So, ayan guys.
これ大丈夫。
Yan na ang kainin namin. Guys, ang ating lunch for today. Cup noodles curry at seafoods. So, ayan na guys, ang ating cup noodle. Napuno kay gibutangan og kuan. Boiled egg. Nilagang itlog, nag-awas-awas na mo to. Mao ni atong panihapon. Ah, panihapon. <laughs> Machigata. Paniud to guys, nag-awas-awas kay gibutangan og itlog. Di ta palabig kaon kay
お茶。
gikan is dentist kasi madaot ang ngipon. Wa pa gyud ni siya mahuman guys, mobalik pa mi sa sunod Domingo. Ingani man jud ni sa Japan basta magpa dentist. Kinahanglan magbalik-balik usa ka usa mahuman. Di ba mo to sang?
うん。
Nangkay mo modoro modoro.
うん。
So ganon po dito sa Japan. Pero okay lang guys, ang importante ay buhay. Ayan guys, mga guys. Ano? Minute. Nindot jud ni akong lipstick nga gipalit kayo. Jud siya natangtang oh. Magic lip balm. Ang tawag ani nga lipstick, lip balm. Pinalit na ako guys. Sa ganina dito sa dentist gi kuan-kuan na ni gi ana gitrapo-trapuhan, wa gihapon natangtang ang lipstick na naa pa gihapon. Wa gihapon akong lipstick guys. Palit na mog inganang lipstick guys. <laughs> Tag ni siniyin na ra. Higop og sabaw. Ah, inita eh. Init man gud diri. Tag-uwan man gud diri guys, ya tugnaw. Lami ihigop og sabaw. Ayan si Moto. Amoy kali ang sa kanya guys.
Kali.
Kali. Kali.
カップヌードルカレー。
<laughs> <laughs> Mora na mo to?
うん。
Mora. Sa may lasa.
何？
Uisi?
うん。
Lami?
Sarap.
Lami.
うん、 lami.
Ah, yuti lami.
Lami.
Ni, lami guys.
熱い。Mainit.
Yuti mo to lami guys.
Lami guys. Mainit.
<laughs> Oh. Yan po si Lolo Hapon.
うん。
<laughs> Ka pa ni Garo? <laughs> Ayan, mga unta guys. Nag-apaw-apaw jud ang kuan ang kanang. Be ato ning habwaon mo to be.
ああ。もう離れてるわ。